Yan dito mga lodi, ang ganda ng mga damit oh. Ganda. Yan, mga pang swimming. Hi ate. Hi to my vlog. Yan si ate.
Hello.
Aking kapitbahay dito. Sa
Morning.
Yeah, morning. <laughs> Dito si ate nakapwesto mga lods. Dito. Dito siya nakapwesto. Yan yung damitan. Dito si ate nakapwesto. Yan. Ang kanyang binabantayan na damit, mga bag, sari-sari mga lodi. O, di ba? Sari-saring mga bag, pang araw-araw. Pupunta muna yung si ate dun sa kabila niyang tindahan. Kaya, yan. Tayo na naman ay aalis mga lodi. Yes. Tapos na, Mar. Ay, hindi pa pala. Pero, baka makalimutan ko na naman ang dapat iiwan ko mga lodi. Kaya yan. Makulimlim na naman ang panahon mga lods. Makulimlim, tinan mo, makulimlim ang panahon. Makulimlim.